Ang Senado, hindi po 'yan korte. Hindi po kami ang naatasan ng Republika para magsabi kung sino po ang may kasalanan at walang kasalanan. Si Pastor Apollo Quiboloy po ay hindi pa napapatunayan ng korte na nagkasala. Kailangan ko lamang pong linawin ang mga ilan sa mga issue. Una po, si Pastor Quiboloy. Pastor Apollo Quiboloy. Sino po ba siya? Alam nyo, ang Senado, hindi po 'yan korte. Hindi po kami ang naatasan ng Republika para magsabi kung sino po ang may kasalanan at walang kasalanan. Si Pastor Apollo Quiboloy po ay hindi pa napapatunayan ng korte na nagkasala. Kaya sana po, ang pakiusap ko po sa ating mga kababayan na huwag po tayong maghusga. Huwag po tayong maging hukom. Huwag po tayong magpanggap na tayo'y mga hukom. Sapagkat malinaw naman po sa lahat ang nangyari kay Pastor. Si Pastor ang pinakamatalik na kaibigan ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yan po ang nagtanggol sa mga Duterte. Ang nag-iisang tumayo para sa mga Duterte. Binibili yan ng pera, ng salapi, ng kayamanan, pero hindi po niya tinalikuran si Rodrigo Roa Duterte. Ano po ba ang gusto kong sabihin? Dito po, sa mundo natin, anuman, maging politika yan o anong nasaan ka man, importante ang pagkakaibigan ng dalawang tao. Sapagkat sa pagkakaibigan, diyan po tinatayo ang mga tunay na adhikain. Iisa po ang adhikain ni Pastor Apollo Quiboloy at ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa ngayon po, parehas po silang nangungulungan. Ganyan po silang dalawang magkaibigan. Sila po yung parang Batman and Robin. Kaya sana po, bigyan niyo po ng puwang sa puso po ninyo. Kung ano po yung nakita niyong nangyari sa ating dating Pangulo, ganyan din po ang nangyari kay Pastor Quiboloy. Kaya sana po, namnamin niyo po ang katotohanan. Kasi may katotohanan, mga kababayan eh. Yung katotohanan, dun lang po lagi natin titingnan. Kaya sana po, huwag po mawala sa inyong balota, Pastor Apollo Quiboloy.